Hindi ko naman na kasi to ginagamit. May stock lang sa bahay. Eh, para kay kuya talaga to. Binigay ko na po yan. So, tingnan nyo naman, warak-warak na yung sira-sira na yung kanyang lalabag.
Punit-punit na nga po eh.
Oh. Pero tapon mo na yan, kuya, ha?
Opo.
Kung saan na.
Mamaya po pag may nakita pa akong basurahan.
Oo. Okay, oh. Magandang tanghali po. Lalamove po, ma'am. Tatanong ko lang po, ma'am, kung ano po yung dadalhin po natin sa Mandaluyong.
Ay, Mandaluyong, hindi pa ako ready. Pa-cancel muna. Ipapakancel muna kita.
Itong luma mo, paano mo siya, wari umuulan, paano ginagawa mo?
Ano po, nag-ano po ako ng yung trash bag po na kulay itim na malaki.
Ah, okay, oo.
Ano po, inaano, garbage bag.
Yung garbage bag. Tapos binabalot mo lang doon pag meron kang ano.
Opo.
Okay, so yan bro. Aha, o di ba? Ganda yan. Tapos lipat mo na dyan yung ano.
Ito po yung buong yung dalawa, tatlo.
Saan mo dadalhin tong isa?
Ito pong dalawa. Ito pong dalawa sa Pasig Boulevard. Ito po sa may BGC.
Ah, okay. Guys, magandang araw po sa ating lahat. <laughs> So, nakalimutan kong sabi sa inyo agad, kumuha agad ako ng booking. <laughs> Nakalimutan ko mag-intro. So anyway guys, marami pong <laughs> salamat. At ayun, excited eh. <laughs> So guys, babanggit ko po sa inyo, meron na po akong first booking na from Mandaluyong na dadalhin ko po ng Makati. At ayun guys, marami pong salamat sa inyo sa patuloy na suporta nyo po sa akin at wag po <laughs> sana kayo magsawa sa mga pinaggagawa ko. <laughs> But anyway, kahit pa paano po eh sa akin personally nakakatulong po dahil meron po tayong gustong mamiti na malibre ng gasolina.
You've arrived at your destination. You've arrived at your destination.
So ayun guys, actually nandito na po ako sa <laughs> sa location, sa pick up location at natawagan ko na rin po yung sa pick up and then waiting po ako at update ko po kayo guys. Hindi ko po alam kung ano po yung dadalhin sa Makati, but according kay Lalamove, ang price niya is nasa 286. So feeling ko malapit lang to. So ayun guys, update ko po kayo. Marami pong salamat at don't forget to subscribe my YouTube channel. I'm Son. Oh guys, ito yung first booking natin, pagkain. <laughs> Dadalhin natin ng Makati. Ito pa po, ayan, yung pagkain. Tapos, pakita ko lang po sa inyo ha. Oh, ito pong pagkain na to, aba hindi natin inaasahan. Binigyan tayo ni ma'am oh. <laughs> So sakto guys, dalhin na po natin, nag-aantay na daw to. Guys, sakto oh, binigyan tayo ni ma'am ng 286 yung bills niya. Tapos may libre pa tayong food. Ayun oh, nasa ibabaw. Salamat po sa inyo. First booking. Update ko po kayo guys pag na-drop na po natin to. Thank you po. Guys, ito po yung mga pagkain na ida-drop natin.
Yan po. Tapos nandito pa yung isa. Ayan. Thank you. Dahil binigyan po tayo ng pagkain. Pakita ko sa inyo guys. Eh no, binigyan ako ng pagkain. <laughs> So waiting tayo. Hantayin natin. Malapit lang naman siguro yun. Nakakuha na po tayo ng pang second booking po natin. At ayun, Makati to Mandaluyong. So medyo malalapit lang po yung kinukuha natin para ano, hindi na po tayo mahirapan na lumayo-layo. Pero mamaya, ayun, syempre yung pauwi natin, kailangan natin makakuha ng ano,
Left on Sulit Loop. Then turn right on 190 Philippine Avenue West.
may kawayan o kaya Marilao. Guys, update ko po kayo ha. Pick upin ko muna po itong ating pong second booking. Salamat po. Hey ma'am, magandang tanghali po. Lalamove po ma'am. Tatanong ko lang po ma'am kung ano po yung dadalhin po natin sa Mandaluyong.
Ay, Mandaluyong, hindi pa ako ready. Pa-cancel muna. Ipapakancel muna kita. Hindi pa ako, ngayon pala ako naggagawa ng ano.
Kayo na po ma'am mag-cancel niyan ma'am. Oh.
Oo, sige, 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 sige.
Okay. Sige ma'am, sige po.
Okay. Sige, okay, bye-bye.
So guys, narinig nyo. <laughs> Yung nag-book na dadalhin po natin ng Mandaluyong, Makati to Mandaluyong, hindi pa daw siya ready. So siguro pine-prepare niya pa. So ang mangyayari, kakancelin niya. Sayang yung ano natin. <laughs> So ayan guys, update ko po kayo pag nakakuha na tayo ng totoong second booking natin. Kakancelin daw muna nila.
In 400 meters.
Ayan guys, nakakuha na ako ng ano, pang totoong second booking natin. So hindi ko pa naman siya natatawagan, but ayun, ang ano natin sa kanya, ang booking is dadalhin po natin siya ng Pasig. So update ko po kayo guys at sana po okay naman. Guys, update lang. Nandito pa rin ako sa ano, second booking natin sa pickup. So waiting pa rin tayo. At cake daw kasi yung mga dadalhin, so marami. Ito po yung iba nakarga na. Ayan guys, so meron pa po silang kukuhanin doon. At ayun, may 20 minutes na po tayo nag-aantay dito. So sana yung kasama nito, ano, madala na dito. Kasi syempre, di ba, sayang naman yung oras. <laughs> Update ko kayo guys, marami pong salamat. Update po, moving na po tayo. Ito na po yung inaantay natin na inabot po tayo doon ng ano 30 minutes sa pag-aantay. So mga cake daw po ito. At dadalhin po natin ng Pasig sa istansya. So ayun, pansin nyo, pawis na ako. <laughs> Sobra po talaga init. Update ko po kayo guys, marami pong salamat. Mag-iingat po tayong lahat.
Yon guys, nandito na po tayo sa drop off natin ng second booking. So ayun, natawagan na po natin yung ano, yung kukuha. At ito lang po yun sa tabi ko. <laughs> So sana walang sumunod sa likod. Update ko kayo guys at feeling ko hindi na natin <laughs> makukuha ng tong mga cakes na to. So meron pa po sa likod. Salamat guys, update ko kayo pag may third booking na po tayo. Thank you po. Pa-subscribe naman po ng aking pong YouTube channel na I'm Son. Marami pong salamat! Guys, sa wakas, nakakuha na ako ng <laughs> pang third booking. Medyo tumagal ako dun ah. Kada swipe, naunahan po tayo. So, ayan guys, ang pipick upin po natin ang pang third booking natin, Mandaluyong to Makati.
Turn right on Mayflower.
So, ang price niya is regular 300.
300 meters.
So, ayun.
Use the left lane to turn left on United.
Update ko po kayo guys kung ano po yung dadalhin natin. Tawagan po natin. Guys, na-pick up ko na po yung pang third booking natin. Ito po siya, full tank po yung ano po natin, <laughs> yung kotse natin. Pero kagandahan po, eh, mga box lang po yan. As in mga box lang, ayan. So lalagyan daw po yan ng cake. Coincidence kasi galing lang po <laughs> tayo doon sa Makati kung saan po natin tayo nag-pick up po ng cake. So ito naman, ibabalik nila doon, ibabalik natin, i-deliver natin, at lalagyan daw uli nila to ng cake. So wala lang, na ano ko lang ng galing. Kaka-deliver ko lang doon, di-deliver na naman ako. So nangyari na sa akin yan before eh. Nag-pick up ako ng Marilao, hinatid ko ng Mandaluyong, tapos naka-pick up ako ng Makati, hinatid ko ng Marilao, same location. <laughs> So wala lang, ngayon lang guys. <laughs> Pero medyo natagalan tayo sa pang third booking natin. Tapos napansin ko, ano, medyo mababa yung fare ngayon, promise. So, nabababaan ako compare talaga sa mga previous. Kaya ano, kaya sabi ko ba't ganun? Well anyway, ang target lang naman natin dito pang gasolina hanggang sa makauwi tayo. Update ko po kayo guys, marami pong salamat. Guys, nandito na tayo sa third booking nating drop off. So ayan, mga case lang daw ng cake yan. Guys, okay na. Na-drop na natin yung pang third booking natin. Same sa kung saan tayo nag-pick up kanina. <laughs> So abang-abang ako ng pang fourth booking natin at sana makakuha na tayo ng pan north. So kung hindi Valenzuela, Meycauayan, Marilao, sana ganun makuha natin ngayon. Tsaka medyo maliit yung fare ngayon guys, promise po. Guys, nakakuha na po ako ng pang fourth booking. So Makati to Valenzuela. Tapos, to, according kay Waze, yan, 9 minutes lang po, nandun na po tayo sa pick-up location. Buti na lang, nagantay-antay po tayo. <laughs> Update ko kayo guys pag na-pick up ko na po. Tapos diretso uwi na. Okay na po siguro yung 4 bookings or tignan natin kung mado-double booking po natin.
Guys, na-pick up ko na yung dadalhin natin ng Valenzuela. Dito yan sa Makati. So, 7 bags. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, sakto. Dali na natin. At try natin na, <laughs> ano, na ma-double booking. Ayun guys, nakita ko na yung ano, yung karapat dapat na pagbibigyan na natin netong ano, lalabag. So, para sa kanya talaga to. Ito si Sir, ano pangalan mo, Sir?
Nelson po.
Ayun, si Sir Nelson na ano, Lalamove driver. So ito yung bag niya, pakita ko po sa inyo. Ito, boss, ilang taon na to?
Tatlong taon na po ako, sir.
3 taon na to. So ayan guys, yung ano, yung lalabag ni Kuya. Pero bumiyahe ka kanina?
Opo.
Nakailang biyahe ka na?
Ngayon po ano, may dala po akong tatlong booking.
Ah, may booking ka?
Tatlo po. Pero puro po ulit naman po yan.
Eh, ay gano'n. Eh, madaliin na natin to. Ang sa akin lang naman, guys, ito yung ano, ito yung bibigay ko kay Kuya. Boss, kuhanin mo na yan. Ayan, para sa'yo talaga yan. Pwede bang ikabit mo na, boss? Para ano? So, ganun lang kabilis, guys. Hindi ko naman na kasi to ginagamit. May stock lang sa bahay. Eh, para kay Kuya talaga to. Binigay ko na po yan. So, tingnan nyo naman, warak-warak na yung sira-sira na yung kanyang lalabag, oh.
Punit-punit na nga po eh.
Pero tapon mo na yan, Kuya, ha?
Opo.
Kung saan, ha.
Mamaya po pag may nakita pa akong basurahan.
Oo. Okay, oh, bro. So, yan. Kabit mo muna yung ano. Merong diyang, ayan, oh. Para pag umulan, kabit mo muna yan. So, ayan guys, si Kuya. Proud po ako sa kanya kasi 3 years na po pala siya naglalalamove. So, tapos, sinaglitan niya ako dito sa office namin kasi, ayun, nung isang araw ko pa po kasi siya nakita na, ano, ito po yung gamit niya. Sabi ko, puntahan niya ako dito. So, hindi ko siya mapuntahan sa kanila kasi busy rin po ako sa trabaho. So, ayan, para sa iyo yan, boss. <laughs> Sige. Happy ba, sir?
Masaya sir, masaya.
<laughs>
Maganda na yung bag, bago na yung bag ko.
Oo nga. Bago na yan. Tapos, paano gagawin mo? Ikiklip mo lang.
Opo.
Sige nga, boss. Hawakan ko kung paano gagawin mo. Ay, pag ganyan, oo. Pero, ano talaga, kumbaga yung apps mo, merong lalabag.
Opo. Ay, yung app ko po wala sir.
Kasi usually kasi pag kukuha niyan, mas marami kang bookings na makikita ron.
Opo.
Pero okay lang yan.
Binabala ko lang po sa
Okay lang yan, para sa'yo talaga yan, bro. May asawa ka na ba, boss?
Wala pa po, single.
Ilan taon ka na?
28 po.
Grabe ah, hindi ka pa mag-asawa.
Wala po.
<laughs> Pero okay lang yan. Ano muna?
Ano po muna?
Focus muna sa ano, sa trabaho.
Focus muna sa ipon muna bago ano.
Oo, ipon muna.
Mahirap pong gumawa ng walang ipon.
Kaya nga. Ano ba probinsya mo?
Ano po, Abra.
Ah, pero umuwi ka ng Abra?
Ay, hindi po eh.
Madalang, dito ka na talaga sa Manila.
Kasi, opo. Ano po eh. Dito rin po kasi ako pinanganak sa Crame, San Juan.
Ay, talaga?
Opo. Pero ngayon po nakatira po ako sa Montalban po.
Ah, sa Montalban.
Dito po ako
Everyday ka bumabiyahe?
Opo. Ay ano, tuwing siguro po sa isang linggo, ano, mga 4, 5.
Ah, okay. At least meron kang ano, extra income.
Opo.
So, paano ginawa mo?
Ko po.
Ah, okay.
Sila.
Oo. So nga pala, itong luma mo, paano mo siya, wari umuulan, paano ginagawa mo?
Ano po, nag-ano po ako ng yung trash bag po na kulay itim na malaki.
Ah, okay, oo.
Ayun po. Inaano, garbage bag.
Yung garbage bag. Tapos binabalot mo lang doon pag meron kang ano.
Opo.
Okay. So, yan bro. Aha, o, di ba? Ganda yan. Tapos lipat mo na dyan yung ano.
Ito po yung buong na dalawa, tatlo.
Saan mo dadalhin tong isa?
Ito pong dalawa. Ito pong dalawa sa Pasig Boulevard. Ito po sa may BGC.
Ah, okay. So, ayun. Okay naman, holiday, okay naman.
Okay, okay naman po. Kahit pa paano naman po nakakuha ng booking.
Ah, okay. Ayan si Kuya, oh. Ano ulit pangalan mo?
Nelson po.
Oh, si Kuya Nelson, meron ng bagong lalabag. Hindi na siya mamumroblema doon sa kanyang lumang ano, lalabag. Ang ginagawa niya pala doon guys, eh, binabalutan niya ng ganto para hindi mabasa. Oh, may dahon pa kuya.
Oo nga po.
Oh.
<laughs>
Ay, may dahon pa guys, oh.
Doon po sa pinagpaparkingan ko, may puno po eh.
May puno, oh. <laughs> So, yun lang naman at masaya ako na ano, ikaw yung napagbigyan ko niya, nakarapat dapat ka talaga nabigyan niya. Guys, pakita ko lang ulit sa inyo ha. Warak-warak na yung lalabag ni Kuya. Sabi ko sa kanya, palitan niya na yan. Oh, bago na. Tapon mo na yan, Kuya ha.
Opo. Pag may nakita po ang basurahan mamaya.
Oo. So, ayun, sakto. Eh guys, ganun lang. At hindi ko na rin patatagalin. So, ayun, paki-subscribe po yung aking po YouTube channel na I'm Son. So, bro, ingat ka sa biyahe mo ha. Hanggang anong oras ka bumabiyahe?
Ano, depende po mga gabi, alas 8 na ako na po, alas 9.
Anong oras ka nag-i-start?
Depende po eh, pag ano, pag depende po kung anong oras po ako nakakuha. Pero nakakuha po ako alas 8.
Ah, okay. So, ayun bro, ingat ha.
Opo.
God bless sa'yo.
Maraming salamat.
<laughs>
Maraming salamat po pala kay Sir Edison sa bagong lalabag na binigay po sa akin. Siguro po ano yung God's will na rin po kasi nagkita kami sa BGC yung nakaraan.
Oo nga.
Tapos ngayon sabi niya meet up po kami sa dito sa may TV5. Kaya rin po, sakto rin po yung pagkarating ko. Makakot niya lang din po.
Okay.
Maraming salamat po.
God bless sa'yo bro ha.
Opo.
Bago na yung lalabag ni sir. God bless.
Opo, salamat po.
Tapon mo na yan brother pag may nadaanan ka na ano, basurahan.
Opo, tapos po ang basurahan.
Sige bro, ingat.
Okay po, salamat po.
God bless. Ayun oh, bago na oh. <laughs> So ayun guys, nabigay na natin yung lalabag para kay kuya talaga yun. Update ko kayo guys. So ayan guys, ito po pala yung kinita natin sa 4 bookings. Meron po tayong 1,144.80. 4 bookings po yan. So ayan po yung ating total revenue. So syempre, magagas po tayo ng 500, tapos siguro magtabi lang po tayo, tabi na natin yung ano, yung 144 para po sa maintenance. At least meron po tayong pocket money na 500 pesos. Not bad po yun. So yun lang po guys, at nagpapasalamat po ako kasi yung Lalamove natin, oh sorry, yung lalabag pala natin ay naibigay na natin. So karapat dapat po si Kuyang makatanggap ng ganong bagong lalabag kasi sobrang kitang-kita nyo naman, sobrang luma na po yung kanyang ginagamit na lalabag. So para po sa kanya talaga yan. So I pray na palagi pong ingatan si Kuya kasi syempre maulan tapos madulas ang kalsada. Hindi po biro talaga ang nagmumotor na naglalalamove. Kaya ayun, marami pong salamat sa Lord kasi pinakita niya sa akin yung ano, yung karapat dapat na mabigyan po natin nung lalabag ko. So, twice ko lang po siya nagamit at kasi before naglalamove ako nung motor ko. So, twice ko lang talaga po yung nagamit. At okay, okay naman. So, dahil sabi ko maulan, kaya <laughs> tinransfer ko po na maglalamove ako through my hatchback na Wigo. So, ayun guys, marami pong salamat and don't forget to subscribe.